Malaki, maliit eh.
Hindi, naka-adjust sa job. Tignan mo yung garter.
Pero hindi kinuha. Baka sa mga raporta niya nakuha yan.
Ah, oo. Ano sa job?
Malaki si Lola eh. Yung binigay niya nga sa akin nung na terlong regalo sa Regalo ni Tita Lisa, binigay niya sa akin tatlo.
Regalo yan sa job.
Hindi niya daw kasya yun, pero sa akin, ang luwang-luwang.
Siyempre, sira yung cellphone ni Tito BJ, susubukan natin. Akin na. Mas masarap na to.
Masarap siya.
Uy! Uy! Sige, sir.
Package, Job.
Gaganda naman ng mga pamangkin ko. Diyos ko.
Ang available lang ngayon is massage.
Sabi ko na parang nababasa ko yan dito banda eh.
Si Rain, ang ganda ni Rain. Grabe, oh. Sino first love?
Si Joby. Hindi na lang BJ, baka mabulong ko.
Si Joby. First love. Hindi pa.
Huwag na kita.
Saan siya ngayon tayo?
Andun.